Hindi ko na talaga kaya. Aalis na ako dito. Aalis na ako. Hindi ko na kaya. Hindi ko na matiis. Huy, aalis na ako.
Oo. E di lumayas ka.
Aalis na talaga ako. Hindi ako nagbibiro. Aalis na talaga ako.
O sige na, umalis ka na. Ano pa hinihintay mo dyan?
Pag ako umalis, hindi ka na makakahanap ng kagaya ko. Aalis na ako.
Umalis ka na? Oo, kanina pa nga tayo nandito. Umalis ka na. Ano pa yung sinasabi mo dyan? Saka ako eh, sawang-sawa na sa kalakihan ng sayo. Saka sa hinaharap mo, ang liit, pipis. Flat, parang plywood. O sige na, umalis ka na.
Aalis na talaga ako.
Oo, umalis ka na.
Wala ka nang makikitang kagaya ko.
Oo, umalis ka na.
Sigurado ka.
Oo. Ako eh, wala nang kagana-gana sa'yo. Talaga. Dahil sa kalakihan talaga ng sayo.
Aalis na ako.
Sige, umalis ka na. Kanina pa eh.
Aalis na ako.
O siguro hindi ka makaalis kasi wala kang pamasahe, no? O, ito pamasahe. Ayan. May pambasta pa yan. Ayan. Sige na, umalis ka na.
Hindi ako nagbibiro. Aalis talaga ako.
Oo, umalis ka na. Ako eh, hahanap ng medyo katamtaman ng laki. Kasi sawang-sawa na ako. Napakalaki ng ano mo, sayo mo. Tapos flat pa. Alaman lang hinaharap pipes. Hahanap naman ako ng saktuhan lang naman. Ako'y sawang-sawa na sa kalakihan ng sayo. Talaga. Oo.
Bahala ka. Wala ka na makikitang kagaya ko. Pag ako umalis, kawawa ka.
Oo nga, umalis ka na. Wala na talaga akong makikitang kagaya mo. Na napagkalaki-laki. Tapos pipes. Hahanap talaga ako ng medyo malaki hinaharap. Tapos katamtaman laylak sa... Ano?
Wala ka na makikitang kagaya ko.
Hmm. Oo nga, umalis ka na nga. Kaya na ka pa sabi ng sabing lalayas. Ayaw mo naman lumayas.
Aalis na ako.
O sige nga, lumayas ka na. At ako'y matapad na may mga plano ko.
Anong plano ko? Wala ka na makikitang kagaya ko. Pag ako umalis, kawawa ka. Bahala ka sa buhay mo.
Oo nga, hanap ako ng plano. Yung plano kong matagal ko nang inaasahan makahanap man lang ng katamtaman. At uh, napagkalaki ng sayo. Sawang-sawa na ako dyan, napagkalaki. Tapos, dibdib mo. Flat, alaman lang hinaharap. Tatalon, alaman lang gumagalaw-galaw. Kaya hanap na lang ako ng kalakihan. Tapos kaliitan, ng katamtaman lang.
Pag ako umalis, wala ka nang makikitang kagaya ko.
Oo nga, lumayas ka na.
Hindi ako nagbibiro, hindi ako nagbibiro. Huwag mo akong biruin.
Ay, hindi rin ako nagbibiro, hindi rin ako nagbibiro. Lumayas ka na at hahanap talaga ako ng saktuhang kalakihan lang. Ako'y wala na talagang kagana-gana sa'yo eh. At uh, um, napagkalaki talaga. Gusto ko na talaga ng makahanap ng katamtaman laki lang.
Kung makapagsalita ka naman, kala mo? <laughs>
Ay,
Bahala ka. Pag ako umalis, magsisisi ka.
oo na nga, magsisi at magsisi at yung plano ko matupad na, lumayas ka na. Hahanap na ako ng saktuhan laki lamang.
Wala ka na makikitang kagaya ko.
Sige na, layas ka na.
Nag-iisa lang ako sa mundo.
Oo, layas ka na.
Bahala ka.
O, sige na, lumayas ka na at matupad naman yung mga plano ko, matuloy.
Hindi. Hindi na pala ako aalis.
Oh, ba't di ka naaalis? Eh, paano na may mga plano ko?
Damay-damay na to. Sa hirap o sa ginhawa. Walang magiging maligaya. Hindi ka makakahanap ng iba. Manawa ka. Kahit ayaw mo. Iuuntog kita ng paulit-ulit sa pader. Sa plywood. Kahit ano pang tawag mo. <laughs> Ayan. Ay, pamasahe mo.
Ano ba naman to? Hindi na matutuloy yung mga plano kong makahanap ng saktuang kalakyan lang. O sige. Dami-dami mong sinasabi. Hindi ka rin pala aalis.
Hindi pwedeng ikaw ang maligaya. Magsama tayo. <laughs> Sa hirap o ginhawa.